Hi guys! Welcome to my vlog. Today guys ay maglul- magagawa ko ng sambusa. Sambusa, laham, meat to meat, tapos cheese. Kasi sa Martes mayroong bisita yung amo ko. Gagawa siya ng konti. Tapos para kasi hindi naman sila tumatagal kasi dito. Kwento-kwento lang. Tapos, tapos yun lang. At bibili na lang kami ng cake at saka magbili ng juice. Yun lang. Dagdagan ko to kasi konti lang pala to. Lagyan ko siya ng cream cheese. Ubusin ko na lang to. Mahilig kasi sila, sila dito sa cheese. Nakakasawa naman ang cheese lagi. Kasi paubos naman to. Ubusin na lang natin. Namimiss ko gumawa ng sambusa ba dati sa ano ko. Sa Riyadh, una-una kong abroad. Every sasapit na yung Ramadan, gagawa kami ng ano, sambusa. I-stock namin sa freezer. Gawa kami ng cheese, gawa, gawa kami ng chicken, ano, saka ano, laham, meat. Yan ang ginagawa namin. Tapos tambak namin yan sa freezer. Para pag Ramadan, di na, di na bibili yung amo ko. Ito yung aming bibili na kami ng cake.
Ayan. Hindi kasi ko marunong kung ito ba. Malaki siya eh. Sayang yung ano. Sayang yung hindi ako marunong maganon-ganon, oh. Ayan guys. Ganun lang pala. <laughs> Ganun lang pala paggawa. Aray ko. Hindi pantay. May malaki, may maliit.
Ayan. Ayan, konti na lang guys ang ating cheese. Dalawang gawa na lang ang cheese natin. Isahin na lang natin to guys. Kasi alanganin naman sa isa. Ayan, natatapos na rin ang aking cheese.
Ayun na guys, tapos na yung aking cheese. Dito na naman tayo guys sa laham. Ah, ano pala. Dito naman tayo sa karne. Ay. Huwag na tayo kumuha ng isang ano, kutsara. Tama na to. Kuha tayo ng isang tray. Lagay natin to sa freezer. Mm-mm. Uh, gagawa naman tayo. Ay. Ayaw.
Ito ang buhay namin. Patapos na tayo guys sa ating sambusa meat. Ganyan lang guys. Isa na lang. Nalaglag ang aking salamin. Maluwag na. Ganun lang, easy lang. Di ba mga O F W, relate ninyo ba? Relate ba ninyo ang inyong Ganyan ang buhay natin ng O F W. Yan, may konti pa guys. Bukas lagyan ko to ng itlog. Para may almusal ako, di ba? Di ba okay na? Yan guys. Di ko nagamit guys kasi maliit. Sayang yung sayang yung dough. Yan ang aking meat. Yan, meat. Meat. Cheese. Meat, meat and cheese. Meat and cheese. Ayan, doon na guys. Doon na guys ang ating ginawang sambusa. Ayan. Ayan. Tapos na yun guys. Para wala na tayong gagawin. Sa Martes ng umaga, bibili na lang ako ng cake at saka fresh juice. Yun lang. Yun naman yung ano nila guys. Yung handa-handa nila sa kanilang visitor guys. Kasi hindi naman yan sila kumakain talaga as inakain. Kasi puro naman yan sila daldalan. Kasi yung kapatid ng amo kasi namatay. Yung parang dadalaw lang sila doon. Parang bisita lang sila kasi yung asawa ng amo, ang asawa ng kapatid ng namatay na, ah, ang asawa ng kapatid ng amo ko, ang asawa ay Pilipina. Ya, siyempre wala yung kamag-anak sa Pilipina dito. Eh dito sa kapatid, dito sa amo ko pumupunta. Kahit noong ba, ano yung parang pagpabasa sa atin namatay, dito din ang amo ko din nagpapabasa. Kasi yung asawa, wala naman yun alam. At saka hindi yun talaga sila dito nanirahan sa Malaysia. Tapos yung kapatid ng amo ko, ano, engineering sa Saudi Airlines. Yung asawa niya, doon sila nakatira sa Malaysia. May bahay sila sa Malaysia. Noong nang nagkasakit, dito sila na, dito sila nagpagamot kasi ano siya dito sa Saudi Airlines eh. Mayroon siyang free dito. Dito sila na ano sa Saudi. Eh, wala sila masyado talagang kilala. Kundi itong amo kong kilala masyado. Kasi ito anak ito sa unang anak ito sa unang anak ng unang mama niya. Di niya talaga ano na kapatid, sa nanay lang, kapatid ng nanay niya. Okay guys, nakipagmaritisan na ako guys. Okay guys, bye bye. Thank you for watching. <laughs> God bless you all. Love, love, love lang tayo guys. Mm.